Hello po, good evening. Nandito kami ngayon sa ano, Little Manila. Sa may ano, nandito kami sa may mm, para ba ano ba? Ayan po si Sir Po TV oh.
Street food. Pag tumawag yun, binigay mo sa akin.
Mga street food. Ayan si ano oh. Si si Po TV oh yan oh.
Ay, si TV.
Ayan siya. oh.
Ayan mo yan. Wala ka lang.
Ayan oh, mga ano
Agoy.
ha? Mga street foods.
Kita mo mga street food dito.
Meron na dito ngayon.
Dito naman, ayun.
Ito yung mga ano, barbecue.
Dito maraming pila. Oh. Street food dito.
Dito naman sa kabila,
Oh, take out yan.
pang, pang take out.
Oh, 1 KD lang po, 1 KD lang sa inasal.
Pwede may Laki Inihaw na bang?
Balbakwa.
Magkano yan?
Pambaon lang ga. 1 KD.
Ang, kalaki, ang kalaki ng,
Ayan oh. Ang laki oh.
Yes.
ayan.
Ang laki kagaya ko.
Sa bangos.
2 KD yan lang ga. Ma- malasa yan.
Kita mo naman yung 1 KD nilang kalaki, oh.
Inano na yan, ah, marinated na siya. May laman sa loob.
Ano to, balbacoa.
Oh, buko salad o half KD lang. Maraming laman. Balbakwa ga, may balat.
Prissy! Gusto mo fruit salad?
Oh, half KD lang ga.
Buko salad.
Yan, oh.
Nasa ano pa siguro ko
Kay Sel yan, at saka ito Sel, paid na yan.
Ito, oh, mga ano yan.
Wait, I'm gonna do
Magkano?
Half KD lang ga.
Bigyan mo ako, ano, tatlo.
Wait, I'm gonna do
Bili tayo ng ano, buko salad.
Tatlo, yes, tikman nyo.
Ano to?
Ano yan, buko salad?
Biko lang ga, half KD lang.
Oo.
Yes, buko salad.
Half KD ang isa?
Yes po.
Saan saan ba tayo sa inihawan?
Oo, magkuha kayo ano dyan. Ano.
Hindi, doon tayo, magtingin pa tayo sa iba. Saan?
Sige ga.
Ako, mangangamoy ako ano dito.
Oh, at least pag...
At least halata kang nagpunta ka ng ano.
Oh, half KD lang sa buko salad.
Ate, isa sa
Nasaan na si Judy? Ah! Ah, teka, ako sa kang babayad. Hindi na. Bo. Ako lang magbigay kay Judy. Ay, si
Buko salad half KD. Oh, may taho tayo. Sinong nag, ano, namimiss yung taho.
Taho.
Taho natin 750. Buko salad half KD.
Buko salad dito guys. Oh.
Thank you po.
Buko salad.
Amoy na amoy tayo. Oh, may lamesa na maliit.
Saan? O, doon, doon tayo maupo. Ang daming kumakain, oh. Masarap pala pag dyan magkain, oh. Masarap pala pag dyan magkain pala.
Ay, kabado.
Dito, dito kami na, oh. Doon tayo, oh.
Pili tayo eh.
Doon tayo, oh.
Ay, doon, doon sa malaki.
Dito, oh. Bumili kayo ng makutkot, ah.
Ayan oh.